Ito si Coco.
Ayan ang backyard mga ka-Berks.
Mga kakuko, may naramdaman si Coco natin.
Ulit. Sa magulo. Oh, see you later mga ka-Berks.
Nilalagnat siya. Kaya masama yung pakiramdam niya.
Dito na tayo mamaya. So yun mga ka-Berks, nandito na tayo sa second ano natin.
Todo pa karga kay mama. Hmm? Si Coco, nangihina kaya si Coco.
Second place. Iba naman to mga ka-Berks.
Ayaw niya kumain ngayon.
Kung, kung kanina fish farm, iba naman.
Kaya buhat-buhat na lang kami lagi ni mama.
Dito meron siyang surfboarding. Ayun no.
Coco natin, oh.
Wakeboarding ba tawag doon? May tubig. Ganda rin ang lugar dito.
Nagsusuka pa.
Maluwag. Ang solar mga ka-Berks.
Hmm?
Ayan.
Pero pag naka, may nakamotor, alis to siya kasi binabantay niya si papa niya pag dumating.
Yung mga tourist natin dito. Tapos, ang ganda ng mga cottage dito. Ang sarap mag, sarap kumain mga ka-Berks.
Hmm.
Ang sarap tumambay kasi
Kaya todo karga lang yan siya ni mama ngayon.
tahimik.
Kaya nilalagnat.
Although hindi masyadong mahangin, pero mga ka-Berks, enjoy.
Masama pakiramdam niya.
Ayan. Yung mga cottage nila.
Narinig mo yung bird?
Walang tubig dito. Ayan o, surfboarding ba yung tawag doon?
Daming bird ah.
Yung hinihila ka parang ano sa board, surfing board.
Hmm? Sleep na, dali na. Hmm, hina siya eh.
Ito walang tubig dito.
Kaya hindi kami makapasyal-pasyal. Pasyal ko sana eh. Kaso lang ano, aw! <laughs> Natumbling yung ano namin, video.
Pwede and pahingahan.
Pasensya na po.
Sarap dito.
Natumbling yung video namin ni Coco, pati kamera nahihilo.
Oh, ang presko dito mga ka-Berks.
Hmm. Oh, si Coco, oh.
Ma
Tignan natin yung eggs mo. Dahil na. Baka luto na yung eggs. Tingnan namin.
And after nito, uh,
Eggs lang kainin niya ngayon kasi masama pakiramdam niya eh.
place na kakainan namin ng spoiled na spoiled kami sa nag-invite sa amin dito.
Luto na kaya yung food.
<laughs> Kaya
Wala pa naman eh. Dali na.
papasalamat talaga kami na na-invite kami dito once in a lifetime experience.
Ayan na. Na si Coco oh. Hello Coco. Pagaling na ikaw Coco ha. O pagaling na daw si Coco.
Hindi naman namin.
Mm.